Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Medyo makulimlim po mga kalaki, pero ang maganda nito, syempre po habang samantalahin natin habang makulimlim po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na maibibigay po sa inyo ngayon ay swerteng swerte po dahil alam niyo po ba na nakapagpatama po tayo ng 5-digit lucky numbers nung nakaraan po mga kalaki. At swerteng swerte po siya dahil po mga kalaki, almost 1 month pa lang po siyang member ng private consultation, nanalo na po siya ng 5 digit. Napanalunan yata 50,000 o 60,000 ganun. Basta nagbalato po siya. Congratulations, congratulations po, maraming salamat at nakapost po siya. Pero ayaw niya po magpabanggit po ng kung yung account niya, pero yung pangalan po niya nakapost. Okay mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin na talaga naman pong tututukan nyo dahil ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad ay talaga naman pong pinaghandaan po namin yan para ibigay po sa inyo. Kaya kung ready ka na at ready na ako, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 11 ng umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. At unahin po natin sa lucky numbers abroad. Okay, ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 28. Yan po yung una. Number 37, number 41, number 39, number 50, number 16, number 23, number 64, number 40, at number 52. At eto naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 27, number 33, number 24, number 10, number 15, number 19, number 36, at number 30. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 20, number 27, number 33, number 34, number 37, number 18, at number 4. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Pwede po ito mga kalaki. Kunin mo na po. Ito na mga 6-digit lucky numbers. Number 7, number 23, number 10, number 12, number 8, at number 19. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 1, number 8, number 5, number 5 at number 9. At syempre po mga kalaki, eto naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Hindi na natin patatagalin, okay? Ang 5-digit lucky numbers abroad mo, eto na po, number 31, number 42, number 37, number 25 at number 16. Ayan po mga kalaki ang ating 5-digit lucky numbers abroad. At bago po natin ibigay ang mga 6-digit lucky number 642, 645, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers Pilipinas. Siyempre dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, okay? Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po. I-check nyo po ang followers sa Red Parunquin. Check ang followers po. Tignan nyo po kung merong 317,000 followers. Kami po yan, check. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po na may 50,000 followers na naka-yellow t-shirt ako. Kasama ko po si Lola Carmen. Check kami po yan at Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,400 followers. At syempre meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong 424,000 followers mga kalaki. Yun po yung mga legit na account po natin na pwede po kayong humingi ng lucky numbers, magpa-code, mag-request, at pag nakita ko po na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, at dapat po naka-follow make sure po naka-follow, magugulat ka, may lucky numbers ka na sa messages mo, sa spam, i-check mo po mga kalaki. Okay, so ganun lang, manunood ka lang, libre naman to, walang bayad, naka-follow ka lang, may lucky numbers, may mga tips ka pa araw-araw, yung mga may hilig tumaya dyan ng Lotto, National, STL, Jueteng, sa abroad, Pilipinas, dito po kayo manood, tumutok po mga kalaki dahil legit na legit po ang mga lucky numbers namin, nakakapagpanalo po tayo. Kaya dumadami po mga followers natin kasi tumatama po ang mga lucky numbers natin at higit sa lahat, pinopost po natin yan. Kaya po mga kalaki, ang lucky numbers po namin, tandaan nyo, libre, walang bayad, private consultation po ang may membership fee, good for 3 months po ito. Ibig sabihin, sa loob po ng 3 months, kami po magbibigay ng mga tatayaan mo. Wala po itong pilitan. Sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ano pa hinihintay mo? Pa-member ka na, malay mo naman yung birth month at birth year mo. Pagka na-code ko yan, ikaw pala ang susunod nating winner o big winner. Kaya mga kalaki, eto na po. Tutok na po mga kalaki, kunin mo na ating mga lucky numbers. Pilipinas, 642. Number 36, number 16, number 24, number 29, number 30. Ano ba yan? <laughs> Excuse me. At number 11. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang 645. Number 30. Ano ba yan? Number 13. Number 16. Number 28. Number 34. Number 39. At number 40. At syempre, ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 12, number 23, number 35, number 38, number 42, at number 19. At ito naman po ang 655. Ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 36, number 37, number 22, number 18, number 14, at number 10. At ito naman po ang last 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki. Ito na po, ilista-lista mo na. Number 21, number 25, Number 27, number 38, number 45, at number 49. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 po ng tanghali, bago po kayo kumain o habang kumakain, ilista mo na yan at ilaban mo ha. 3 days po bago po tayo magpalit mga kalaki, kaya good luck. At syempre, ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po tayo sa pamilya Nolasco ng Gapan City, Nueva Ecija. Uy, yan, medyo malapit boundary na yan, Bulacan. Hello po sa mga Nolasco family po dyan sa Gapan. At syempre po, maraming salamat po sa panonood lagi sa vlog namin. At syempre dito po sa mga driver po, mga suki talaga natin itong mga driver na to, no? Driver po sa may Cabanatuan City Terminal. Ayan po. Uy, hello po sa mga taga-terminal dyan. Hindi lang po yung mga driver ang babati natin dyan. Pati po yung mga vendor natin dyan na talagang ng mga mineral water. Ayan, nakilala ko po sila noong nakaraan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok at panonood po sa mga vlog namin ni Lola Carmen. At gusto po namin ngayon, bago po matapos itong January, gusto po namin manalo, manalo, manalo kayo. At itong taon na to, maging milyonaryo tayo. Good luck mga kalaki, ingat! At syempre, alagaan ng numbers ha. Huwag agad bibitawan, 3 days yan.